Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng malaking lungsod ng Nineveh, isang bayan na halos malunod sa kasamaan, ngunit nakadama ng hindi masukat na awa ng Diyos. Isang kwento ito ng babala, ng pag-asa, ng pagsisisi at ng pagbabagong nagbibigay liwanag sa buong mundo. At kung gusto ninyo ng ganitong uri ng mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para wala kayong mamiss na inspiring stories. Sa simula ng ating kwento, si Jonah ay isang propetang may malalim na pag-unawa sa Diyos. Ngunit, tulad din nating lahat, mayroon din siyang mga takot, alinlangan at kahinaan. Isang araw, tinawag siya ng Diyos at sinabi, "Pumunta ka sa Nineveh. Ipahayag mo ang aking babala. Ang kanilang kasalanan ay umabot na sa langit." Nang marinig ito ni Jonah, parang bumigat ang kanyang dibdib. Ang Nineveh ay kilala sa kalupitan. Ang mga sundalo nila ay malulupit. Ang mga pinuno ay walang awa. Paano siya makakapunta roon at ipahayag ang salita ng Diyos nang hindi nalalagay sa panganib ang kanyang buhay? Sa halip na sumunod, naglakad siya palayo. Habang naglalakad papunta sa pantalan, ramdam niya ang tibok ng kanyang puso na mabilis at magulo. "Hindi ko kaya. Hindi ko kayang humarap sa Nineveh. Walang makikinig sa akin," sabi niya sa sarili. Kaya nang makita niya ang isang barkong naghahanda ng umalis, nagdesisyon siyang sumakay patungo sa malayong lugar. "Mas mabuti pang tumakas kaysa harapin ang kapahamakan," bulong niya. Pilit inaayos ang sarili niyang tinig na nanginginig sa takot. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, habang ang mga mandaragat ay masayang nag-uusap at naghahanda ng kanilang hapunan, biglang dumilim ang langit. Umihip ang malakas na hangin, kumawala ang ulan na parang rumaragas ang ilog. Lumaki ang alon at tumama sa barko na para bang gustong lamunin ito. Ang mga lalaki sa barko, kahit sanay na sa unos, ay napuno ng matinding takot. Nagsigawan sila, nagsipagdasal sa kani-kanilang mga Diyos at inihagis sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang barko, ngunit hindi humupa ang bagyo. Samantala, natagpuan nila si Jonah sa ilalim ng kubyerta, nakahiga at nakapikit, tila sinusubukang tanggapin ang kanyang kapalaran. "Bakit ka natutulog? Bumangon ka at manalangin ka rin," sigaw ng isa sa mga mandaragat, nanginginig sa takot. Kaya tinanong nila si Jonah kung bakit nangyayari ito. Sa huli, umamin siya. "Ako ang dahilan. Ako ang tumakas sa Diyos na lumikha ng dagat at lupa." Lalong kinabahan ang mga mandaragat dahil walang mas makapangyarihan pa kaysa sa Diyos na lumikha ng lahat.
"Kung gusto ninyong humupa ang bagyo, ihulog ninyo ako sa dagat," malungkot ngunit matatag na sabi ni Jonah. Ayaw nila sa una dahil ayaw nilang pumatay ng tao. Ngunit nang lumakas pa ang bagyo, wala na silang nagawa. Marahan nilang hinawakan si Jonah, humiling ng kapatawaran at dahan-dahan nilang inihulog siya sa gitna ng nangangalit na dagat. Agad humupa ang hangin, ang alon ay tila napagod, ang langit ay pumusyaw, ngunit si Jonah ay lumulubog sa kailaliman. Sa sandaling iyon, dumating ang isang napakalaking isda. Hindi ito halimaw, hindi rin marahas, para bang isa itong instrumento ng Diyos. Nilamon ito si Jonah hindi upang puksain siya, kundi upang iligtas at bigyan pa siya ng oras upang magnilay. Sa loob ng tiyan ng isda, dilim at katahimikan lamang ang naririnig niya maliban sa paggalaw ng tubig sa labas. Dito napuno si Jonah ng pagsisisi. "Panginoon," bulong niya, "ako ang tumakas, ako ang nagkulang. Ngunit alam ko kayo ang Diyos ng awa, salamat at hindi ninyo ako pinabayaan." Sa loob ng tatlong araw na tila walang katapusan, nagmuni-muni siya tungkol sa kanyang takot, sa kanyang pag-aalinlangan, at sa kanyang tungkulin.